Yan, mabili po sila kuya. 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 Yan si mami, me. Me.
Hello po. Oo.
Bunso. Yan si ate.
Hello po.
Yan.
Ano naman oh.
Aba, nakabili agad si Bunso oh. Tsaka si kuya oh. Tabi, tabi, tabi.
Binuklad mo na sa plastic.
Ano ito, lawa-lawa.
Huwag mo pisain. Asukal lang naman yun.
Patikim lang.
Kain, ate, kain. Yan. Dito po tayo sa bayan po mga FarmVin. Nagkakitan po. Parang mga bata ay nangakit po din sa bayan. Kaawas lang po natin sa trabaho ay pinakit po tayo sa bayan po mga FarmVin. Yan po. Marami na po ditong namamasyal oh. Mga pailaw. Yan oh. Mga mahilig sa mani. Mais po. Balot. Ang dami po naglalaro oh, mga FarmVin oh. Mga bata oh. Ang sasaya po. Papasok po tayo doon sa kabila. Ito po yung entrance po mga FarmVin oh. Ganda na oh. Yan. Ang ganda ng pailaw po oh. Liwanag. Ang ganda po dito pagka ganitong oras po. Yan oh. Ang ganda po oh. May nagsasayaw. Ayun, liwanag. Aba, namamas kayo kayo nini. Aba. Oy, namamas kami oh. Yung mga bata, dali. Kanta kayo, dali. Bibidyo, dali.
Lamig ng hangin, sagot sa panalangin, di ka pa narinig.
Ha? Yan, namamas ko po. Hmm, yan.
Ang Pasko ay paalala, bawat isa ay pagpapala. Kaya ngayong Pasko, ang blessing ko'y kayo. Thank you, thank you, ang mabait ninyo mga.
Merry Christmas. Yan, nabigyan na po natin. <laughs> Ako sa mga bata oh. Namamas ko. Ba? Kuya, hello.
May mga pagkain pala dito. Oh. Mga puto. O, dito ito eh.
Lima pala ang nangihingi ito.
Yan, nabili po. Ito ang gusto niyo ito eh.
Magkano po? twenty po. Tatlo. Ay, lima.
Ito pala yun ano. Yan po, nakulo.
Ah, bandihan ko.
Tabi dito eh. Kulong-kulo.
Yan na yung ano ba dati, yung kadugsong nung balunan.
Oo.
Ano ko? Baba, manlihan ka dyan.
Kaya.
Lima.
<laughs> May video yun.
Sarap naman nga niya.
Nakulo-kulo ano. Anong tawag yan kuya? Anong tawag sa ganyan? Ha? Ah, butchi.
Wala nga palang tapon sa manok, ano?
Oo.
Wala tapon sa manok. Nakita nga ako. Yung kuko. Nasa ano rin, binibili. So kaya na ano yung kuko ng manok?
Sarap din yun, ano siya, chicharon. Para siyang corned beef.
Ah.
Yung mismo kuko. Opo. Ah!
twenty po ang isang galon.
Nakita ko eh, may, may price din na parang nasa ano ata yung supermarket. Pagkamahal. Kuko wala talagang tao.
Ito po yung harina kuya. Ah. May harina. Alin po? Yun po may harina.
Oo, para ano mo to.
Oo. Yan. Yan o, nangangain na po. Ano me? Me, ano? Ayos man.
Stretchable naman.
Hmm.
No, meron doon. Doon ako nabili ng ano mo.
Ano ate? Suka. Yan o.
Ga, kanawa?
Ate, ano lasa?
Pangwalong buwan.
<laughs> Sarap. Ah, may suka.
Yaya kong suka.
Ha? Ah, ayaw masuka.
Doon na lang ba tayo bibili?
Yan po. Pansit, makain tayo. Bagong luto po. Oh. Ito ate. Ikaw ba may kayo? Pansit, putoy.
Kakakal.
Pansit. Ayaw.
Hati na lang tayo, de.
Hati tayo, sige.
Pansit po. Ano, masaya kayo?
O, pang-uulam pa na ito, Nay.
Ha?
Pang-uulam.
Bibili ulit tayo mamaya.
Bakit? Kulang pa daw.
Kaunting ulam daw.
Kain po tayo mga FarmVin. Pansit po ito. Pansit habhab po. Tapos itong itlog po, nagmemerenda po. Oh, merienda tayo.
Lagyan mo nga yun.
Suka ito?
Nasa akin yung ano, ito, ito yung akin ito.
Ah, ay, ayan pala.
Nandito yung akin.
Ah, nasa bahay po. Nandito ako sa bayan.
Nilagay mo ito?
Nabili ako pagkain nila Pino.
Nilagay mo?
Hmm.
Ay, hindi.
Ano nilagyan mo?
Merienda po.
Huwag mo sa akin lalagyan, ma.
Hmm.
Bakit mahalang?
Kaunti.
Alang?
Sarap po, oh.
Huwag lang. Ha? Oo, ah, ano naman, ma, ang ano lang naman ay yung doon sa may farm, yung bago dumating ng farm.
Ate, pansit gusto mo?
Yun lang naman ang medyo madulas. Pero ano naman, yung kay
Mahalang?
Hmm.
uh, Puwa doon, yung doon sa may
Ano, kay man mamaya.
Oh.
pagkalampas baga ng tulay.
Ah, kumaso. Sa'yo. Sa'yo. Hmm.
Dalawa, nasa plastic na yung bag natin.
Itong po.
Ay, ito. Dati. Ay,
Yung cheesecake po.
ayan.
Ay,
Ito, ah.
Kapag na.
Ito, daddy, atin. Ate tayo.
Kaya ulit ha.
Ate, pansit. Ayaw mo?
Ang tuwa po ng mga bata. Hmm.
Sarap. Sa video.
Ito, ito.
Ayun. Ay.
Um. Kuya, kumaso.
Ay, sa wakas na wala na yung halang.
Ate, yung pansit.
Pansit po, oh. Pansit habhab.
Dapat tapon na sa basurahan. Kaya ka pala.
Ako, ako, ako.
Di pa naman.
Uy, ate, nakailan ka na yan?
Pandalawa.
Ha? Ah, siya, may ilaw ah. Ganda oh. Ang ganda po mga FarmVin, oh. Ang ganda ng tagkawayan.